Hi mga ka-Vines! Welcome back sa aking YouTube channel. Tayo ay nagbabalik para sa mga updates tungkol sa social pension payout ngayong Abril para sa ilang lugar. Maaari nyo ring i-check ang official Facebook page ng inyong barangay o M S W D O para sa eksaktong petsa, oras at mga kailangang dalhin. At babanggitin rin natin ang ilang mga lugar na naglabas ng dahilan ng pagkaantala ng social pension payout sa kanilang bayan. At para sa mga nonagenarian, octogenarian at centenarian, meron kayong nakalaang cash gift mula sa National Commission of Senior Citizens. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell at itakda ito sa all para lagi kang updated sa mga makabuluhang impormasyon, lalo na tungkol sa social pension. Unahin na natin ang Barangay Manipis, Talisay, Cebu, at ito ay gaganapin sa April fifteen, two thousand twenty-five sa may Manipis Barangay Hall. At sa lalawigan ng Cotabato, gaganapin ang inyong second quarter ng inyong social pension payout sa April twenty-two, two thousand twenty-five at ito ang Barangay Fort Pikit, Poblacion, Batulawan, Inugug, Gligli, Ladtingan, Dalingguain, Calauag, Ginatilan, Bulod, Bulol, Kabasalan at Barungis. At sa April twenty-three, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Makasendeg, Paido Pulangi, Punol, Bualan, Langayen, Kolambog, Silik, Damalasak, Katilakan, Rahamuda, Buliok, Talitay, Bagoinged, Takepan at Kalakakan. At sa April twenty-four, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Nabundas, Balabac, Tinutulan, Gokotan, Ngunguan, Balatikan, Balungis, Pamalian, Manaulanan, Lagunde, Balong, Makabual, Panicupan at Nalapaan. At sa Masbate City, magkakaroon po ng delay sa inyong social pension payout para sa mga senior citizens sa Masbate City. Ayon po sa opisyal na anunsyo ng City Social Welfare and Development Office, hindi pa naipapasa ang resolusyon mula sa Sangguniang Panlungsod, kaya't naantala po ang inyong payout. Maaari po kayong makipag-ugnayan ng direkta sa inyong C S W D O para sa iba pa pong impormasyon. At sa Makato, Aklan, magkakaroon din po ng delay sa Social Pension Program para sa mga indigent senior citizens sa Makato, Aklan dahil hindi pa natanggap ng L G U ang cash allocation mula sa D S W D Central Office. Maaari din po kayong makipag-ugnayan ng direkta sa inyong L G U para sa iba pa pong impormasyon. At para sa Muntinlupa City, ito po ay para sa inyong first quarter Octogenarian Program at ito ay naganap na noong April seven, two thousand twenty-five, Barangay Cupang. At sa April eight naman ay ang Barangay Ayala Alabang. At sa April ten, two thousand twenty-five, ito ay para sa Unclaimed Day. At para sa San Francisco, at para sa San Francisco, Camotes, Cebu, magkakaroon ng payout for nonagenarian, octogenarian, and centenarian sa April twenty-three, two thousand twenty-five ng alas nuwebe ng umaga. At yan po ang mga importanteng updates. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala na eligible, siguraduhin makuha ang inyong social pension sa tamang oras. Huwag kalimutang magdala ng mga kinakailangang dokumento. At kung gusto mo pa ng mas marami pang impormasyon at updates tulad nito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod na videos. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na update. Huwag kalimutan, may mga exciting pa tayong bagay na ibabahagi, kaya stay tuned hanggang sa muli. Mag-ingat po kayo.